Magkakaroon ba ng early retirement? Hindi pa muna yan sinagot ni Torre kanina, pero ang sinabi niya, mag-i-issue raw siya ng statement sa mga susunod na araw. Ang malinaw sa ngayon, Jiggy, ay maghahain siya or magpa-file siya ng leave of absence. Yan muna yung siniguro sa atin kanina ni Torre. Pakinggan natin.
Hindi, i-give up mo na rin yung 4-star mo. Pambihira kaya, mahiya ka naman ng konti. Hindi kasi alam nyo mga kababayan, issue ngayon yan eh. Issue yung, kasi sa Pilipinas, sabi sa batas daw, isa lang ang pwedeng humawak ng 4-star, di ba? At syempre, yun ay usually talagang nasa PNP chief. Eh since nasibak siya sa pagiging PNP chief, eh yung 4-star daw ay hindi pwedeng bawiin ng gobyerno. Ito ay dapat ay may kusa. Alam mo, ito lang ha, kung bakit nilagay sa batas na kailangan may kusa, eh kahit papaano, ang espiritu ng batas ay nagsasabing, if you are a honorable person, eh, at ikaw ay natanggal sa trabaho, eh, at least have the honor of giving up the 4-star.